So yun mga kabayanik, meron tayong dumating na ano, na alam nyo na, armas to, armas. Wee! Dumating na ang ating ano, from the Philippines. Ito po mga kabayanik. Wee! Unboxing tayo. Unboxing. Unboxing. Hindi siya nasa box. Hindi nasa box. Unplastic pala to, unplastic. Unplastic hindi pala. Oy! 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 Parang, parang ano ah. Parang ayan oh. Oy! Bumagsak tayo dyan. You know? You know? Ayan oh. Oy! Diba? Ay! You know? Ay! Ay! May pangawil na tayo. Maliit. Pangawil. Fishing rod mga kabayani. Pen size. Fishing rod.
Ganda.
Mm, pen size. Para mag ano, magbabag na lang tayo mga kabayani. Kasi pag ano, ang hirap pag sasakay tayo makikihitch, nakakahiya, ang laki nung ano eh, hirap sumakay. Lalo na pag maliit yung sasakyan na nasakyan mo. You know, dalawa, pag reserva yung isa. Kasi hindi pa natin subok to eh. Kaya dalawa in-order ko kasi hindi ko pa subok yung tibay niya. Eh mamaya sumala yung isa, di ba? Iba pa rin yung ano, sure ball tayo. Dalawa siya, dalawa. Yan. Na nakabag na lang tayo. Yun. Buksan muna natin tong itim. Ano siya eh, oh? Gold at isang black. You know? Tingnan natin tong itim, mga kabayani. Tingnan natin. Diba? You know? May naririnig kayo, no, mga kabayani? Naririnig niyo yung, yung naglalaro ng ano, M L. Meron tayo ditong M L ano, player. Yun lang, di ba? Tapos, ito ay yun, Droskas. Tapos, yun. Tapos, yun, ipapasok mo rito.
Ipasok mo siya rito.
Wala dito sa kabila. Hindi dyan. Dyan, may adjust. Ano, hindi naman dito.
Noy. Yun lang. Wala tayong ano. Ah. Itong hawakan niya. Ah. Ito. Ano ito? Ano? Dito siya ipitin siya rito.
Hmm.
Ipitin siya rito.
Tanggalin mo muna yan. Tapos,
Yung tingnan.
yun.
Yun, meron siyang ano rito. Dito tinanggal. Tinanggal. Kakabit sa dulo. Dito siya nakakabit.
Hindi.
Ah.
Dito yan, paparang dito. Hindi dyan.
Hindi, cover niya lang. Ito kasi, oh, yun, may extension eh. May extension siya. May extension siya. Ito.
Yun na yata. Natatanggal.
Hmm, yun.
Ay, alam ko na dyan sa singsing. Dito sa baba. <clears throat> Sa baba. Yan. Insert mo muna sa baba. Hindi dyan.
Ano, mabubuo ba yan o hindi? Baka hindi mo kaya buuin yan.
Pares din.
Pabuo mo na sa iba. Yan o.
<laughs> No, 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 no.
Di kaya mo
Ayan nata. Ito, tingnan mo.
Hindi, ayaw matanggal yung kabila.
So yun nga mga kabayanik, talagang mahirap yung mag, ano, magbuo nito. Lalo na hindi natin alam talaga dahil hindi naman talaga tayo fisherman. Nagpapanggap lang tayo fisherman mga kabayanik. At ito nga, ah, nagpapatulong na tayo dun sa isa nating kaibigan dito sa Libya. Pero hindi rin niya alam kung paano buuin to. Dahil nga bago sa amin to, itong pen size rod na to. Pero sinusubukan pa rin natin. Minsan talaga malaki lang ulo natin, walang laman. <laughs> Pero ito, sinusubukan natin. Yun nga mga kabayanik, uh, ito, habang uh, pinanonood nyo, eh, nais ko sana magpasalamat lahat sa inyo. Sobrang salamat talaga sa lahat ng mga Sword Family at kabayanik natin. At sa mga silent viewers natin dyan. Sobrang salamat sa inyo. Sa mga bagong pasok sa aking channel, sobrang salamat sa inyo. At uh, sa totoo lang, sobrang uh, nagpapasalamat talaga ako. Lalo na dahil eh, lagi ninyong sinusubaybayan ako kahit bihira lang tayo mag-upload. Pero hayaan nyo mga kabayanik, darating yung oras na talagang uh, magko-concentrate ulit tayo mag-upload at hahanap tayo ng paraan para magkaroon tayo dito ng magandang uh, internet. At uh, yun nga mga kabayanik, doon sa mga ibang video ko na nasabi ko na, na hindi ganun kadali dito ang internet, kaya easy-easy lang mga kabayanik at tayo makakadali rin. At uh, magkakaroon na rin tayo ng pagkakataon na ma-vlog yung lahat ng ating galaw dito. Lalo na yung pangingisda natin, yung pagpipishing natin mga kabayanik. At uh, siguro napapansin nyo talaga yung aking higaan eh, at kulambo eh nakikita nyo. Di ba? Grabe. At sobrang uh, salamat nga pala. Inuulit ko sa kay Brad Arvin sa nagbigay sa atin ng fishing rod na to na regular kasi umuwi siya ng Pilipinas. Tapos mga kabayanik, eh yan, pinasalubungan niya tayo ng fishing rod dahil alam niyang mahilig tayo mangisda. Yan, at uh, good size to mga kabayanik, good size tong mga fishing rod na binigay niya sa akin dahil sakto-sakto, ilalagay mo lang sa bag, hindi ka mahirapan makihis sa mga sasakyan, sa mga kotse. Kasi yung binigay sa akin nung aking mudir, nung aking uh, boss na Libyano, eh mahaba, mahaba yung ating fishing rod, kaya medyo pag uh, pumara tayo ng sasakyan, medyo nahihirapan tayo. Ngayon titignan nga natin yung ano yung ano yung procedure nung pag paano ikabit tong ano, ibuuin tong fishing rod. At ayan nga, kung mapapansin nyo, nagpapanggap pa tayo nagbabasa kahit di naman tayo marunong <laughs> magbasa. Pero yan mga kabayanik, iniisa-isa natin. Baka meron tayong nakakaligtaan eh, o baka hindi natin napansin na hindi ganun pala ang pagbuo niyan. Kaya ito, pinansin na naman natin at sinilip-silip ko pa talaga mga kabayanik. At siguro naman eh mga kabayanik, darating din yung panahon na mabubuo ko to. Siguro naman bago ko umuwi ng Pilipinas, nabuo ko na to mga kabayanik. At ito nga mga kabayanik, itong fishing rod na to magiging maganda to para doon sa pwesto ko. Lalo na doon sa pwesto ko, hindi naman ganun kalayuan yung dagat.
Yung tubig, kaya kahit maiksi lang siya, okay lang. Dahil yung mga isda naman nandun lang. Kaso lang ang problema, meron kasing pamamaraan kung paano huliin ngayon sila kasi depende sa mga isda. Ang uso ngayon kasi, panahon ngayon kasi dito, lapis. Ano siya, lapis ang tawag nila. Basta sabi lang nila lapis, ewan ko kung anong pangalan nun. Pero darating yung oras na ibablog natin yung isda na yun. Tapos pakisabi na lang mga kabayani kung anong klaseng isda siya. Kasi sa totoo lang naman mga kabayani, hindi ko alam yung mga hinuhuli ko. Eh. Basta huli lang tayo ng huli. Ngayon, nakakahuli tayo nakaraan mga kabayani, dalawang lapis. Malalaki, hindi ko na na-vlog. Kasi nga sa totoo lang mga kabayani, ang hirap kasi minsan yung mangingisda ka tapos cellphone ang gamit mo. Di ba? Hindi mo ma-anticipate kung makakahuli ka na o hindi. Eh, pero kung maganda yung pwesto ko, na, naitatayo ko yung C P ko o nailalagay ko yung ng maayos yung C P ko sa ligtas, eh, nagbabideo naman tayo. Pero minsan kasi doon sa pwesto ko, wala kang paglalagyan ng cellphone mo. Kaya ito, hindi natin nakukunan. Pero susunod na vlog natin, papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng lapis mga kabayani. Ay, naku, masaya, masarap siya. Kasi yung lapis, malakas siya, malakas siyang humila. Ramdam na ramdam mo mga kabayani sa tubig talaga, parang may taong humihila rin sa ilalim ng tubig, malakas. Ano nga eh mga kabayanik, marami kong experience nung mga nakaraang araw. Naputulan ako ng tansi, pati yung palutang ko, sinama niya. Sa sobrang lakas niya mga kabayanik, eh yung tansi ko eh manipis lang. Dapat pala, manipis na, manipis na tansi ang gagamitin mo, pero matibay siya mga kabayanik. Kaya eto, nag-prepare ako. Meron akong ano, prepare na tansi. Nagpatulong tayo kay Victor, doon sa kasama natin na nangingisda din, nagpatulong tayo para igawa tayo nung pamiwas, nung, nung pagkabit. Kasi ito nga mga kabayani ha, ito chika lang din to ha. Sa totoo lang, hirap pa rin ako hanggang ngayon gumawa nung ano, nung kawil, yung kawil ikakabit sa tansi. Hirap pa rin ako mga kabayani. Minsan maluwag, minsan mali. Kaya nagpapagawa ako, pero unti-unti lang mga kabayanik, madadali ka rin to mga kabayanik. At uh, abangan nyo to mga kabayanik, abangan nyo tong pagbubuo ko ng ano, ng fishing rod. Pen size po ang tawag dito, pen size na fishing rod. Pero ito, hindi ko pa nasusubukan to mga kabayanik kung ano bang kakayanin nito ba. Kasi par pakiramdam ko maliit, pero siguro kasi nakalagay naman doon sa ano niya, sa papel niya sa loob, kaya niya one kilo. Eh, hindi naman tayo nakakadali ng one kilo. Pinakamabigat ko palang nadadali eh, mga higit kalahating kilo pa lang, wala pang isang kilo. Kaya makakayanin niya. Kayanin niya yung mga nahuhuli natin. At uh, malay nyo, sunod na pamimishing natin, ang isda natin, eh, makita nyo yung gamit ko to. Ang cute niya mga kabayanik, nakakatuwa. Ang cute niya. Pero sabi nga nila, to see is to believe. <laughs> Eh, nako, kailangan magamit ko na to mga kabayanik. At abangan nyo mga kabayanik, bubuuin natin to. Mabubuo ko rin to mga kabayanik.
So, yun mga kabayani ko. At uh, ito na nga yung ano, yung pamingwit. Yan, rod natin na binigay sa atin ni Brad Arvin. Salamat sa iyo, Brad Arvin. Maraming salamat. At uh, made in the Philippines to. Made in the Philippines. Galing pala ng Philippines. Galing ng Philippines to, mga kabayani. Galing ng Philippines. Kaya ito, assemble natin to mga kabayani. Papatulong tayo kay Victor para to ay assemble. Assemble natin yan mga kabayani. Ganyan siya. Yan. Ganyan siya muna mga kabayani. Yan siya. Tapos, assemble. Yan. Tapos, ayan. Tapos, saan yung motor? Yung makina nito.
Malambot pa lang sensor to.
Ayun, makina to.
Malambot pa lang sensor.
Yan yung makina. Oh. At, uh, nakita niyo ba mga kabayani? Ayan. Yun o. Oy! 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 Mamimingwit na ang daddy. Yan o. Lalagyan na lang natin to ng tansi mga kabayani. Tansi na lang ito. Lalagyan natin kay Victor. Bali, ganito siya. Ba't pa sa ibabaw siya? Ah, ganito siya. Ba't kaliwa? Mali. Ba't kaliwa? Hindi pala kaliwa ako. Kanan. Kanan tayo, mga kabayani. Kanan tayo. Kanan. Dumali tayo ng electrical ngayon, fastest kill. Nagulat sila. Abutin ba na madaling araw yan? Dadilig sila eh.
Ano ba itong laki?
Hindi. Ano ba mga ito, ito. Ito, manipis. Ano ba manipis to? Yan. Ito. Yan, yan. Hmm. Dito siya. Dito.
Um,
Kakabit natin. Kabitan natin na ito. Ang tanong, saan yan ito nakabit? Ah, yun, yun, yun. Ayan siya. Ayan.
so, ano natin yan?
Yun, ina-assemble na ni Victor. At uh, yan po si Victor talaga ang ano rito, magdaragat. Pero lumaki po sa ibabaw ng puno yan, hindi sa dagat. <laughs> Nadali lang natin kape. <laughs> Nakakalungkot. Yun lang.
Ano pa ba butas mo?
Wala na. Yun ang pinakadulo. Oh. Yun.
Ano?
Buhay Libya with Dadi Nic T V.